Ang size nito ay nasa 6 inch or 7 inches. Ito yung sa likod na part. Ito naman yung sa gilid na part niya. Yan yung sa taas na part niya. Yan naman yung sa baba na part. Meron siyang mga parts na articulated gaya niyan. Ay nasa 6 inch yung haba. Yan yung sa ito naman yung sa gilid na part. Yan yung sa harap na part niya. Meron siyang markings. Meron siyang parts na articulated. Ang size naman nito ay nasa 10 inch ang haba. Ito yung harapan na part niya. Yan naman yung sa baba na part. Yan naman yung sa gilid na part niya. Ito naman yung sa likod na part niya. Ito naman yung sa gilid na part niya. Meron siyang markings. Articulated din yung pakpak niya. Meron din siyang buntot, articulated din. Articulated din yung kamay niya, pati yung paa niya. Hard plastic yung materials niya at mabigat siya. Pwede din maging kamay niya yung isang laruan. Gaya niya, nagiging kamay, nagtra-transform siya sa kamay. Pwedeng ikabit dun sa isa. At ito, nagtra-transform din sa kamay. Ayan yan, lumalabas na yung kamay niya. Pwede siyang ikabit dun sa malaki na robot. Gaya niyan. Madali lang siyang ikabit. Yan na yung itsura niya pag buo na. Mabigat siya na figure. Yan na yung harapan niya pag buo na siya. Yan naman yung sa gilid na part niya. Ito naman yung sa likod na part niya. Pwede din ma-detach yung pakpak niya. Ito naman yung sa gilid na part. Hard plastic yung materials niya lahat.